Hello, madlang people! Hello everyone! Today ay special day ng mga kamusliman. Ayan. Kaya eto naisipan ko guys, mag-video para sa kanila guys. At today, babatiin ko lang ang mga kaibigan ko sa iba't ibang sulok ng mundo ng mga OFW na mga Muslim at nagtatrabaho sa Muslim country. Ayan. Marami na din akong mga kaibigan mga Muslim guys. At promise, napakababait ng mga kaibigan kong Muslim. Lalo-lalo na yung aking kaibigan dyan na hanggang ngayon ay nasa ibang bansa pa, si Mama Nora. Shout out sa iyo, Mama Nora. Alam kong papanoorin mo to. Yeah. <laughs> Happy Eid Mubarak sa iyo, Mama Nora. Ayan. Happy Eid Mubarak. At Happy Eid Mubarak sa lahat ng mga OFW na nagtatrabaho sa Arab country, sa Muslim country. Ayan, masayang-masaya ako kasi natapos na yung paghihirap nyo sa loob ng isang buwan ay natapos na din yung paghihirap ninyo. Pero alam nyo bang yung sacrifice ay malaki ang kapalit niyan. Yeah. Kasi pag nagsakripisyo kayo guys, sobrang laki ng kapalit niyan sa inyong buhay. Yeah. Kaya <laughs> promise, may mga magiging kapalit sa buhay niyo yan. Sa lahat ng mga nagsacrifice sa ano, sa buong ano, araw ng Ramadan. O, di ba? Ang saya-saya lang. At syempre, binabati ko na din yung mga ka-YT World ko, yung mga friends sa YT World na mga OFW na nagtatrabaho sa Arab country. Ayan. Di ba ang saya-saya nyo ngayon kasi lalo na yung mga lalaki dyan na nagtatrabaho sa ano, sa company, o di ba 4 days wala kayong trabaho. Ayan, malwalan na. Ang saya-saya lang, di ba? Yan talaga yung mga nagtatrabaho sa Arab, yung pinakamasarap na buhay sa ano, sa Arab country pag sa company ka nagtatrabaho kasi kunti lang oras talaga yung iyong <laughs> igugugol pag ano, pag Ramadan. Ano, naalala ko nung Ramadan noon, nagdo-duty kami mga ano lang, 8 hours lang nung nasa restaurant ako. Pero nung ano, nung patient attendant ako sa Social Rehabilitation Center sa Saudi Arabia, ano yan? <laughs> 12 hours sa duty namin. Kasi ano, may kapalitan naman kami. Relyebo kami. Halimbawa, 1 week na pang umaga, 1 week na pang gabi. Tapos pag nag-day off ka, ano, 24 hours yung duty mo. <laughs> Yun ang kahirapan sa ano, sa ospital naman pag nagtatrabaho ka sa Sa hospital, sa Social Rehabilitation Center kasi kami. Ayan, shout out po sa mga taga sa Mama Company dyan na hanggang ngayon ay mga friends ko pa rin. Ayan, shout out, shout out sa inyo dyan, mga taga kasama Mama Company na hindi mga tumatanda, bagkus ay lalong bumabata. O, di ba? Ang saya-saya lang talaga ng ating buhay, no? Pag mga OFW na mga magaganda ang trabaho, hindi mo makikita na tumatanda, bagkus ay bumabata. Agoy! <laughs> Bumabata yung mga puso-puso. <laughs> At ayun na nga guys, sobrang nagpapasalamat ako kasi tapos na yung Ramadan para sa inyo. Kaya sobrang happy-happy ako kasi Happy Eid Mubarak talaga. O, di ba? <laughs> O, basta shout out, shout out yan sa mga kaibigan kong mga taga Bahrain, mga dati kong katrabaho sa Bahrain, sa ano ba yun? <laughs> Alam nyo guys, ang dami ko naging trabaho sa Bahrain, kaya halos ano, hindi ko maisa-isa yung trabaho ko dyan. Nag-sales promoter ako dyan sa Bahrain na yan. Tapos nag-sales lady din ako. At syempre, nagtrabaho din sa restaurant. At the best ay yung sa cashier sa ano, Yum Yum Food Trip Food Court, Yum Yum Trip Food Court. Tapos pinatapon ako sa bansang Qatar. <laughs> Ganyan talaga guys ang buhay ng mga ano, mga OFW, no. Kasi merong ano, may mga ano kasi sa may mga outlet kasi sa Qatar, kaya ayun, natapon ako doon sa bansang Qatar. Pero ang saya lang, 'di ba? Kasi lahat ay napuntahan ko yung mga lugar na yun. Masayang masaya ako kasi nakarating ako sa iba-ibang lugar. Kaya shout out din sa mga taga Qatar. Mga kasamahan ko dyan sa Qatar na hanggang ngayon ay nandiyan pa. <laughs> Nakikipagbuno. <laughs> Pero ako talaga guys, pinili ko talagang umalis ng Middle East kasi ayun na nga, medyo maliit yung sweldo ng Middle East. Kaya ayan, andito na ako ngayon sa bansang Taiwan pero maliit pa rin yung sweldo. <laughs> Kailan kaya ako makakapunta ng bansang Amerika? O diba? Parang mananatiling pangarap na lang yung pagpunta ko ng bansang Amerika. <laughs> Pero pangarap ko yun guys. Kahit sa bansang Canada lang or Australia. Oh, charot. <laughs> Oh, basta yun na nga lang guys. Shout out do sa mga lahat ng mga taga Saudi Arabia dyan, mga kasama ko sa trabaho. Shout out sa mga taga Bahrain na dati kong kasama sa trabaho. Ganyan din sa Qatar. Yan, pinakamagandang nangyari sa buhay ko yung mga pagtatrabaho ko diyan sa ano, sa ibang bansa, sa Middle East. Sa totoo lang guys, pinakamasaya ko yatang naging karanasan ay yung pagtatrabaho sa Middle East dahil panahon na yun, kabataan ko pa, madami akong kalokohan pinagagawa. Pero mabait naman ako. <laughs> Saka ano, pero ano naman, hindi naman masama yung pinagagawa ko. Pero yung naging masaya lang kami kasi ganun talaga pag mabarkada, ayan, nandun na lahat ng kalokohan. <laughs> Kaya ayan, kayong mga OFW, happy-happy lang kayo mga OFW. Wag ninyong dibdibin yung pagiging OFW nyo, o, di ba? Kumikita na kayo, nakakapagpaaral pa kayo, nakakatulong sa mga tao, sa mga pamilya, nagiging masaya pa yung buhay nyo, o di ba? Ganyan talaga yung mga OFW, di ba? Kaya sobrang saya ko isang OFW kasi maraming masasayang buhay na nangyari sa buhay ko kasi ayun na nga guys, nakapagpatapos ako ng pag-aaral <laughs> ng aking mga anak kahit na maaga akong iniwan ng kanilang ama, maagang kinuha Lord, yun. Kaya ayan, nagpapasalamat talaga ako kasi nakayanan ko yun, lahat ng yun. At hanggang ngayon ay nandito pa rin ako. Alam nyo guys, hindi talaga nawawala ng, hindi talaga ano, natatapos yung pagtulong natin, ano, di ba? Hanggang ngayon eh, <clears throat> tumutulong pa rin tayo kahit na may pamilya na yung ating pamilya, ayun, kailangan pa rin nating tumulong. Kaya ayun, habang nabubuhay tayo guys, expected na natin na walang katapusan yung ating pagtulong sa ating pamilya. Kasi, wala naman, <laughs> gano'n naman talaga guys. Kasi kung ikaw ay yung nakakaluwag, ikaw ay tutulong talaga. At saka, hindi naman natin madadala yun sa ano, sa kamatayan natin yung pera. So, better itulong na lang natin ang itulong sa ating pamilya habang tayo nabubuhay, di ba? At least, nakatulong tayo, oh, di ba? Pero syempre, hindi rin <clears throat> natin dapat iiwasan na tayo ay magkaroon ng magtabi para sa pagtanda natin kasi hindi naman natin maano na mawawala agad tayo kung tayo ni Lord. Syempre, pag matanda na tayo, kailangan natin ay magtabi din para sa sarili natin. Ayan, para hindi mahirapan <clears throat> yung mag-aalaga sa atin kung sakali tayo maedad na, o diba? O ayan, ako ay kahit papaano naman ay ayan na may naipundar na, tsaka mayroon na akong inaasahan sa pagtanda ko. So, pagtanda <laughs> eh, matanda na ako. <laughs> Basta yun na nga lang guys. Kaya ako yung nag-video ngayon ay gustong-gusto ko lang bumati talaga doon sa mga Muslim na ano, nagdiriwang ngayon ng Eid Mubarak. Kasi ayan, marami silang hadiah natatanggap na ngayon sa mga oras na to. Alam ko yan. Sobrang marami nilang natanggap ng hadiah. Alam niyo kung anong hadiah yun ay regalo. Ayan, regalo sa pamilya, sa kanilang pinaglilingkuran, regalo ng mga kaibigan. Ayan, kung sila may mga <laughs> mababait na amo, ay makakatanggap sila. O, di ba?
At saka isa pa, wala akong maipang-premiere ngayon. Kaya ayan, sabi ko nga, ano ba yun? Magawa kaya ako ng pang-premiere ko na pagbati sa mga OFW na mga Muslim at saka yung nagtatrabaho sa Muslim country. Ay kaya shout out, shout out dyan sa mga nagdiriwang ng Eid Mubarak. Ayan, kay Ma'am Ina na nagtatrabaho sa Middle East, Ina Mix Vlog, shout out sa iyo. Ayan, Happy Eid Mubarak. Kay Sir John Lee, kay Master Sheppy, shout out. Happy Eid Mubarak sa inyo dyan. Kay Daddy Jake, ay kay Daddy, ano, <laughs> Papa D, kay Bosyang, ayan. Basta hindi ko na alam kasi kung sino pa yung nagtatrabaho sa mga Middle East. Kaya shout out na lang sa inyo dyan, guys. At happy happy Eid Mubarak sa inyong lahat dyan. Ayan. Masayang masaya ako ngayon kasi Eid Mubarak. Naalala ko kasi nung nasa Muslim country ako, ang saya-saya namin habang Eid Mubarak. Totoo yan, guys. Sobrang saya pag Eid Mubarak pag sa ano, sa Muslim country. Kaya yan. Nakikisaya din ako sa inyo, guys, kahit ako'y nandito sa Chinese country naman. <laughs> Dito naman ako napatapon sa Chinese country. Kaya sobrang happy ko ngayon kasi basta masaya ako sa inyo kasi ayan. Happy, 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 happy na lang sa ating pagdiriwang ng Eid Mubarak. Ayan. At doon sa mga pamangkin ko na nasa Dubai, napakarami ko kasing pamangkin sa Dubai. Ayan, happy, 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 happy Eid Mubarak dyan sa ano, sa Dubai, sa mga pamangkin ko dyan, at saka mga apo. Alam niyo na guys, madami akong mga apo dyan sa kapatid. So, ayan, napakababait nila siya. Happy, happy Eid Mubarak sa lahat ng nagtatrabaho sa Arab country. Ayan, especially sa aking mga kaibigan at sa aking mga pamangkin at sa aking mga apo. Ang daming apo ni Lola Alice. O, di ba? Akala nyo, ha? Ang sarap makiramdam pag maraming apo. O, di ba? Oh, proud Lola. <laughs> Kayo ba? O, sinong proud Lola dyan? Ako nagpa-proud ako kasi kahit ako lola ay ako'y proud na proud sa sarili ko kasi ang saya kaya ng napakaraming pamilya. Ayan, di ba? Nag-multiply kasi kaming magkakapatid. <laughs> Kaya ang dami kong apo, yung mga <laughs> kapatid ko nag-multiply, ang dami nilang anak, ang dami-dami. Kaya ngayon, ay, lalo na yung mga panganay ko <laughs> na kapatid. Kaya ngayon ay ako ay lola na kasi ang dami-dami kong ano, ang dami-daming mga anak ng kapatid ko. Tapos yung nanganak yung kanilang <laughs> anak. O, di ba? Yun.
Ang kasayahan ng maraming pamilya, o, di ba? Ganon. Kaya ano, alam nyo guys, pangarap ko talaga nung araw magkaroon ng napakaraming anak. Kaya lang hindi ako binigyan ni Lord ng napakaraming anak. Naging tatlo lang talaga yun. Kaya ayun, kahit medyo na maagang namatay yung asawa ko guys, ay ano, biniyayaan ako ng tatlong anak. Kaya yun na yung pinakang the best ever happened in my life. Yung biniyayaan ako ng tatlong anak. Sila na yung pinakang masayang masaya sa buhay ko. O, di ba? Sana ano, <laughs> sana lahat ay happy-happy lang. O, ayan. Matatapos na. Yun lang naman guys, nagbati lang ako. Kaya, once again, happy happy Eid Mubarak sa lahat ng Muslim, sa akin mga kaibigan at sa lahat ng family na nasa abroad at nandito sa Pilipinas. Siyempre, marami din tayong kaibigan na nasa Pilipinas na mga Muslim. Kaya, happy Eid Mubarak everyone! Bye-bye! I love you all!